Ah, hello po mga kaadyaw. Uh, so for today's vlog po ay punta po kami ngayon sa simbahan. At ako po magpapakuha nito po mga ninong at ninang ni Dasthine. At papabinyagan ko na po si Dasthine. Yan. Tara, tara, samahan niyo po ako.
No, sama.
Ayan po, kami pupunta ng simbahan. Ngayon ko lang po mapapabinyagan si Dasthine. At lagi ko pong inuuna yung pampacheck up po ni Jojo. Kaya po hindi namin mapabinyagan. Ay ngayon po naman ako yung may sasahod sa YouTube, ayun po ang aking gagastusin. Narito na po kami sa bayan. Ayan po, magsusulat na po ng mga pangalan ng ninong at ninang. Ipapasok po namin dun sa loob. Yan po itong sampung pares lang. Ay, ay maulan po. Talaga po na maulan dito. Kami pinasok po sa simbahan.
Yung mga nagtitirik po ng kandila. Nililinis po nila yung lagayan ng kandila. At yan po, ipapasa ko na po sa loob. Bawal po mag, ano, mag-video po sa loob. Kaya dito ko na lang po video sa labas. Yan. Papasa ko na po. Ayan po, ako na palaga na po kay Ninay ng ano ah, sago. Ay, luto na po. Ako na po ang aahonin.
Tama-tama pala yung pagluto ko.
At yan po tayo po magagata na. At yan po tayo pinagkukuha ng ating glutinous, glutinous flour. At yan po siyang lalagyan ng tubig. At yan hahaluin. Ito po yung magagawa ng palitaw. Ay, pagkakutsarit ang gamit ay.
Ama. Pasahan daw ni Kuya Richie ng project sa Noy.
Ha?
Pasahan daw niya ng project.
Kala ko nga eh. Kala ko siya uuwi. At na po lang kami tayo po ay naglihin ng kamay.
Naglalandi si Dustin.
Pumasok nga kayo.
At yan po kami po na bibilog-bilog na ito po lang nakakalapad.
Oy! Diyan ka lang ah!
Ano ito po ang gagawin?
Magpusin!
Oo, oh, yeah. Sige, untog-untog na. Kalikuran mo eh.
At yan na po yung ating napalapad na palitaw. Ayan.
Dito mong itlog.
Kulay violet po yung kaba, kabak po yung white. At tayo po magpapakulo na din dito ng ating tubig para maibunto po ang ating pinalapad na glutinous flour.
Si Shane na isa kaya.
Ayan.
Mga lalaki ng totoo.
Uy, Dustin, huwag mo nang dagdagan ng dagdagan. Ayan.
At yan po nakulo na, tayo po magbubuntog na. Ito po ay lumutang na, eh luto na. Kaya ako palitaw. <laughs> Ito ang ibubulot.
Oh. Na?
Ayun ko na kung sama ganito pag gusto mama. Oh, si Shane talaga.
Ate, medyo malaki. Parang
May puti yan.
Hindi, oo. Pero ito yung may style mo, nagsasama siya. O, di mo.
Ito na po, nakaluto na natin itong ahonin.
Day! Abo! Ate, ganito.
Magbasa ka ng kamay.
Lalagay po natin sa tubig. Bubuntog po natin.
Basahin mo yung kamay mo. Magbasa ka ng kamay doon bubulo. Para mabuol-ul. Iyab.
Kaya magsakas na.
Ba't mo? May sabon yata nang binuntog mo. Yan, bilagyan mo.
Binantog.
Hmm. Hindi ako yung sabon. Hindi ito sabon.
Natin. Dati.
Ang po natin na po ang ahon nito. Naglutang po na sinaklaw.
Ano ako malagkit? Oh. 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 Dahil slime iyan.
Ano?
Ang slime.
Parang slime. At yan po, nailagay na po natin yung ating kakanggata. Atin na po siyang papakuluin. Yan po, ilalagay natin natin ang ating mais.
Oo, puro naman mga luto na iyan. Gano'n.
Mm-mm. Pati po itong ating sago. Parang nabuo po yung sago.
Ah, oo, baka mabulok na.
Maingay, maingay. Tatambuin ko ngayon.
Yan po, ilalagay na po natin itong ating gatas na nalapot.
Ha?
Hindi po ito malabnaw.
Ay, hala.
Hmm.
Okay. Ito kakain. Ikaw, tita, kain ka? Mamaya. Wala. Nakakain ko dito ng kalat. Ano? Sa baga. Huli ka na, kain na. Sige, sige. Mm. Ay, hala. Hala lang. Sige.
Yan po, ilalagay na po natin itong ating palitaw.
Mamaya, may dumaan ulit na Transformers dito.
Mamaya tatanghali ang dating mo.
Oo nga, sige, sige, ako maghanap ng bulate.
Update pa daw eh.
Sige, magwagi ka na dyan. Otong, galingan mo manghuli dyan.
Tatakot na kaya.
Eh, bahala dito. Pwede na yung mga bulate hinuli mo eh.
Eh, parang...
Wala pa pati sila.
Hmm.
Oo, takbo!
Magpapa, magpapabunot pa ng ngipin.
Takbo!
May, mamimili pa dito.
Naharangan niya ako, boy!
Eh, ako din pala makakapaningil.
Eksperimento ko. Naging transformer na sila. Pwede na ako umalis dito ngayon. Teka, nasan ako? Tsaka, ba't may sasakyan dito? Oo, teka, ba't ganito? Ba't naging sasakyan ako?
Nawala na. Nawala na yung sasakyan mo.
Oo, oh, tulungan niyo ako!
Teka, para si Motong yun ah.
Pero din na yung ano.
Eh, nasan ba ako? Ba't ako napunta dito? Teka, si Motong, parang naririnig ko boses niya.
Ba, bali, ang babayaran pala, yung sa kawani ay five fifty o three hundred lang.
Teka, parang naririnig ko si Kobe. Nasaan yun?
Motong! Motong! Si Kobe to! Tulong!
Teka, Kobe, nasan ka? Tulungan mo din ako!
Teka, asan ka ba?
Nandito ako sa may lamesa, naging kotse ko.
Teka, Motong!
Mga manguna.
Nasaan si Kobe?
Ha?
Mga manguna yung niluluto mo.
Nasaan ka? Ito, itong
Ah.
Tita.
pasasabit ko sa gilid. Dito naging paniki ka.
Oh, dami naman. Ang bigyan ng tita.
Ako nagkuha na yan.
Kobe! Naging transformer ka!
Ay, ganun ka.
Gagawin ko.
Tsaka na po ilalagay itong langka.
Ako, ba't kinain mo yan?
Teka, Pinahihina ako, boy.
Hindi, hindi.
Ano nga?
Pag robot ka na, pwede sa'yo yan.
Okay.
Dapat natin
Tutuyin pa namin T V, anak.
Yung T V daw. Das, kay Gio.
Ito ako nagbibideo, anak.
Pahinaan.
Kailangan malakas pa. Rinig pa dito sa akin.
Oo, nawala yung remote.
Tayo kainin natin yung mga bato.
Parang gusto ko ng pusit.
Mm.
Ay, ito.
Ay, sarap po ng aking talagang luto.
Ayusin. Mm.
Ayan po, at luto na po ang ating ginataang palitaw. Ayan. With langka. At yan po, dito po kay Luloy. Ito po kay Ate Huya at kay Tia Flor po yun ang kanamaling. Ayan. At yan po, ito po kay kay Madel, saka kay Ate, kay na Bayabas, at saka kay Naninay, at ito po kana, kana ano, kana Isil. Ayan. At ito po naman isa ay kana Ate Nels. Ayan.
Wala ko na
Hindi na pinakain nila may egg, etlog, at preto. Kami po magkakain nitong aming nilutong ano ah, palitaw na ginatan.
Anti ka na mo.
Hindi ko natatayo.
Ano sabi?
Ano sabi mo?
Chicha.
Mm.
Uy, bakit? Kinain mo na yung palitaw. Mm.
Ang palitaw ko. Ay, ito palitaw ko, hindi palitaw. Mm.
Palita? Ay, aba ito.
Alin?
Ito.
Ito? Amit malaki masyado, anak. Ay, kay mga, ano ha, maharinan.
Nang nahihinan.
Di parehas lang, may kulay lang ang violet yung isa. Mm.
Oh.
Ano lasa?
Asang isda.
Iyot. <laughs>
Wala naman tayong ulam na isda.
Pinapansin! Inaalam din!
At yan po, at yan pong binyag po ni Dustin ay sa November nine. Ayan. Yung po yung linggo, kaya po ako nagpabinyag na ng November nine, yung po yung linggo. Ayun po yung ano ah. Talaga pong linggo po ang ano eh. At si Dayan po walang pasok, kaya po ginawa kong linggo para po siya ay makauwi. Yan. Magiging Kristiyano na si Dustin. <laughs> Matanda na.